Hello mga kapisngi! Lami kaayo ay kay pagawas namo nakita namo si kuya nga puto bongbong with cheese overload, overload cheese, charot. So mao ni siya guys, naabot na si kuya diri nga sa Tagum daw ni siya gikan Panabo hantod sa universe, naabot na ni si kuya baligya ni puto bongbong, o di ba? Sa abot kayang halaga. Lima ka buok, one hundred pesos. If isa, twenty-five pesos, o di ba? Salamat kuya sa palibreng isa, o di ba? Busog kayong isa ka buok. Lami kaayo siya guys. Naliman ka na mag-abot og universe og binaligya, o di ba? Sana all. Kani siya guys, naa na siya sa Carmen karon dool sa seven eighty. Dool lang ni siya sa mga terminal sa Pedicab, dool sa B D O. So arat na mo guys, ato mga friend ni nako taga Carmen dira, adto na mo diri kay kuya, yung mga cravings aron ma-solve na. Lami jud kay siya, ang iyang para puto bongbong kay gahi-gahi siya, o di ba? Lami jud ng gahi guys. O di ba? Daghan kay cheese overload jud na guys. O di ba? O naapay condense niya arang kalami, nag-ano jud ang iyang katamis og ang katong puto bongbong. Very very meant to be. Meant to be. Compliment kayo dai. Ah, compliment. Unsa ba gud ay oy. So mao na si kuya guys. Sakit if nakita ninyo siya sa may Tagum, mao na siya. So mao na na kami nangaon, may agnas kayong bayot guys. Gikan ko nagbitbit ana og cat liters niya. Nakita man namo ni nangaon mi, gilibre pa jud mi, o di ba? Solve ang all. Thank you.
Hmm?
Yeah.
twenty-five.
Gilibre mi ni Kuya isa.
Asa man inyo ang kuan day? Inyo ang gikan?
Dami sa babaw.
Ah, babaw?
Tapa ng inay.
Unsa pud dia?
Dira?
Hardware?
Construction. Construction Construction firm.
Firm.
Ah.
Yeah, mag-abre siya.
Kaya na Lock na to.
Pag-anong tang kuya kahat. Gani. Kabalak.